Ang banal na Ebanghelyo ayon kay Mateo. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari. Kayo'y katulad ng mga libingang pinaputi, maganda ang anyo sa labas, ngunit sa loob ay punong-puno ng buto ng mga patay at ng sari-saring karumihan. Gayon din naman kayo, sa paningin ng mga tao'y parang matuwid, ngunit sa kalooban ninyo'y punong-puno ng pagkukunwari at kasamaan. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, nagtatayo kayo ng mga libingan para sa mga propeta at pinapaganda ang mga monumento ng mga taong matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami ay nabuhay noong panahon ng aming mga ninuno, hindi sana kami nakibahagi sa pagpapadanak ng dugo ng mga propeta. Kaya't ipinapakita ninyo na kayo'y mga anak ng mga pumatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang sinimulan ng inyong ninuno. Pagninilay, ang mga salita ni Jesus dito ay matalim at direkta laban sa mga Pariseo at tagapagturo ng kautusan. Pinapakita niya na hindi sapat ang panlabas na anyo ng kabanalan kung ang puso ay puno ng pagkukunwari at kasamaan. Marami sa atin ang maaaring mahulog sa ganitong bitag, maayos sa paningin ng iba, nagsisimba, nagdarasal o tumutulong, ngunit kung sa loob ay mayabang, mapanghusga o hindi tapat, tayo rin ay parang libingang pinaputi, maganda sa labas, ngunit bulok sa loob. Ang paalala ng Ebanghelyo ay malinaw. Ang tunay na kabanalan ay nakikita sa katapatan ng puso at hindi lamang sa anyong panlabas. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lamang sa salita o gawaing panlabas, kundi sa pagbagong loob at pagpapakumbaba sa Diyos. Mga halimbawa na pwede nating pagkunan ng aral at baguhin ang sarili natin. Isang guro sa simbahan ang kilala bilang masipag, laging nasa harap at madalas magbigay ng payo sa iba tungkol sa pagiging mabuting Kristiyano. Ngunit sa loob ng kanyang tahanan, siya ay madalas magalit, hindi marunong umunawa, at hindi nagpapakita ng pag-ibig sa sariling pamilya. Sa paningin ng mga tao, siya ay banal at kagalang-galang. Ngunit sa mata ng Diyos, nakikita ang kanyang pagkukunwari, katulad ng libingang pinaputi, maganda sa labas, ngunit puno ng kasamaan at kapintasan sa loob. Ang paalala ng Ebanghelyo ay huwag tayong magpakita lamang ng panlabas na kabanalan. Mas mahalaga ang totoong pagbabago ng puso na nagsisimula sa loob ng ating pamilya, sa ating mga kilos, at sa ating pakikitungo sa kapwa. Mga lugar kung saan maipapakita ang tunay na kabutihan: una, sa tahanan, ipakita ang pagmamahal, pasensya at malasakit sa pamilya. Hindi sapat na sa simbahan ay mabait tayo kung sa bahay ay mapanakit tayo sa salita at gawa. Pangalawa, sa trabaho o paaralan, maging tapat, huwag magnakaw ng oras at igalang ang kasamahan. Ang tunay na Kristiyano ay hindi lamang mabait kapag nakikita ng boss o guro, kundi tapat kahit walang nakakakita.
Pangatlo, sa pakikitungo sa mahihirap at nasa laylayan, ang pagkakaroon ng malasakit at pagbabahagi ng tulong, kahit hindi ito nakikita ng iba, ay pagpapakita ng tunay na kabutihan. Pang-apat, sa social media, madalas mag-post ng Bible verses o mabubuting salita pero sa komento ay mapanghusga o naninira ng iba. Ang pagsasanay na maging mapagpakumbaba at maingat sa salita ay konkretong paraan para ipakita ang kabutihan. Panglima, sa pagpapatawad at pag-unawa, ang pagpapatawad ay isa sa pinakamalalim na anyo ng kabutihan. Hindi ito nakikita sa panlabas na gawi, kundi sa totoong pagbabagong loob ng puso. Ang mensahe ng talatang ito ay malinaw. Hindi sapat ang anyo, dapat may laman. Hindi sapat ang panlabas na kabanalan, dapat may pusong tunay na nagmamahal at sumusunod sa Diyos. Panalangin. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong matapang na salita na nagbubukas ng aming isipan at puso. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong kami ay naging mapagkunwari, nagpapakita ng kabanalan sa labas ngunit kulang sa pagmamahal, katapatan at kabutihan sa loob. Turuan mo kaming maging totoo sa aming pananampalataya at naway ang aming salita at gawa ay sumasalamin sa iyong pag-ibig at kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas na iwaksi ang kasamaan at ipamuhay ang tunay na kalooban mo. Amen.